Grupo ni Matt yan ah.
Oo nga. Malaking gulo to. Tara!
Tara!
Ano ba?
Dun! Dun!
Saan ang lakad? Mukhang may
Nasaan si Alex?
Bakit? May problema ba?
Meron! Sabihin niyo sa kanya, dahan-dahan siya. Baka mamaya dyan eh.
Ano baka mamaya? Ano ba gusto mong mangyari?
Dex, ang dami niyan. Kaya ba yan? Kaya yan.
At tapang ito ah. Sir, gusto yata tayong subukan ah.
Teka, teka! Anong kaguluhan ito? Ha? Alam nyo, may patakaran tayo dito. Ha? I-deposit nyo ang inyong mga baril bago kayo magrambulan. 1, 2, 3. Pero dapat ang matatalo siyang magbabayad. Ha? Handa na ba kayo?
Ah! Ano ha? Ayan na!
Ha? Aray ko, ano ba yun? Ilan na ba ang nababasag?
Anong trabaho ng ama mo?
Judge.
Judge. Good. Hukom. Junior ka niya?
Pangalan ko lang.
Malaki ang sabit ng ama mo sa organisasyon namin. At dahil junior ka niya, tutulungan mo kaming ayusin ang mga sabit niya. Ricardo Fernandez?
Ano naman ang racket ng tatay mo?
General.
General! <laughs> Matindi ang backer nito. General! Ang sarap pakinggan, ano? General. Generally speaking, makati ang isip at kamay ng tatay mo. Malaki ang sabit niya sa organisasyon. Matindi. Manuel Vinarao. Antonio Vinarao. Magkapatid kayo?
Yes, sir.
So, what does your father do?
Newspaperman. Editor-in-chief.
Malikot ang imahinasyon ng tatay niyo. Sinira niya ang reputasyon ng organisasyon namin.
Huwag sana kayo magagalit. Pwede ko bang malaman kung anong pakay ninyo sa mga batang ito?
Kung gagamitin mo ang utak mo, malalaman mo kung ano ang pakay namin. Malaki ang atraso ng mga magulang ng mga yan sa organisasyon namin. Sila ang pambayad atraso.
Ba't di na lang sila guluhin ninyo? Ba't lahat kami damay?
Kapag hindi ka kinakausap, huwag kang sumasabat, ha?
Walang magtatangkang tumakas. Tuwing alas 5 ng hapon, magkakaroon tayo ng head count. At kapag may nawalang isa sa inyo, 6 ang papatayin.
Para sandali lang. Kabago-bago pa lang dito, marami kang gusto apakan eh. Masyado kang sipsip kay Atty. Condes eh.